Good morning, good morning po mga kabengbeng. So, meron na naman po tayo susubukan. Ayan, nasa harapan po natin mga kabengbeng. So, SP Hammer type 24 inches na long tank po yung ating susubukan for today. So, ito po ay unit ni Sir Brian Calejo. Ayan. Sir Brian, ito po yung unit nyo, sir. So, ayan po, i-grouping test din natin. Napakaganda po. So, specs po niya, 24 inches long barrel. Long tank, 30 plus shots po. Then, ito po. 2 cock siya. Ayan. Sa mga nagtatanong, saan po nilalagyan ng bala yung mga ganitong unit na hammer type? Dito po siya nilalagyan ng bala. So, then, ano po yung kanyang bala mga bengbeng? Ito po yung kanyang bala. Ganito po. Gamit natin is Astro 18. Ito po. Ayan. Ganyan po yung bala ng mga airgun. Then, yung kanyang lagayan ng hangin mga kabengbeng. Hindi ko, wala dito eh. Pero dito natin siya nini-refill. Ito yung kanyang thread. Diyan po. Ito thread natin dito yung tangke para malagyan ng laman itong kanyang tangke po. So ayan, napakaganda po ng ating SPMC Hammer type 24 inches. Ayan, long tank. Naka BSA black powder 4x16x44 po. So tara, subukan po natin sa 17 meters. I-grouping test natin itong unit ni Sir Brian Calejo po, no? So ito, subukan po natin. Lagay ko lang yung ating side cam mount. Kunin ko lang po. Yan. Lagay po natin. Ay, pakatig. So, yan. So, ayan po, nailagay na natin yung ating side cam mount mga kabengbeng. Ayan, napakalinaw po sa mga naghanap na side cam mount mga kabengbeng, available po sa atin yan. So, lagay lang natin dito sa malinis na parte itong ating unit, yan. So, gagamitan natin siya ng Astro 18 pellets mga kabengbeng. So, ayan po pala yung ating side cam mount mga kabengbeng. Kapag hindi siya naka-zoom, ganyan. So, sa mga naghahanap po ng side cam mount, available sa atin yan. Cellphone holder para may video nyo po yung inyong target shooting. Available sa atin yan mga bengbeng. Pwede mo siyang i-zoom sa ating camera mismo, ganyan. Pag di siya naka-zoom yung scope, ganyan po. Then kapag zoom na natin yung scope, ayan, napakalinaw, di po ba? Sa mga naghahanap po, message na lang po kayo sa ating Facebook account.
So subukan natin ng Astro 18 mga kabengbeng, Astro 18 pellets. Then siguro subukan natin ng ilang pellets din po gamit ang iba't ibang klase ng pellet. Pakargahan muna para masubukan natin sa ibang klaseng pellets din. So papakargahan ko muna itong unit natin, Sir Brian Calejo. Subukan natin ng tatlong klaseng bala para may pagpilian po si Sir. Ayan. Yes, sir. Yan. Kagaloy. Wait lang po. Ayusin lang natin itong ating tulak niya. Yan. So gamitan muna natin siya ng dito sa side na to, no? Tignan mamaya. So gamitan natin siya ng Astro 18, then Meteor po. Subukan natin ng iba't ibang klaseng pellets. So first shot po mga kabengbeng. So yan. Patin mo na yung tangke. Yan. Yan. Wait lang po, papalis ko lang yung tangke mga kabengbeng. So ito, the first shot po using Astro 18 muna. First shot. Second shot po. Astro 18 pellets. Napakaganda tumama po. Third shot, Astro 18. Solid po, solid mga kabengbeng. Pang-apat. Ganda tumama, Sir Brian Calejo. Panglima. Solid, ganda tumama po. Pang-anim. Pang-pito. Solid, napakaganda ko tumama, Sir Brian. Pang-pito na tayo. Pang-walo. So yun, meron tayo sa flyer. Pang-siyam. At pang-sampu. May isang balang naligaw mga kabengbeng. <laughs> Ayun, may isang balang naligaw nga. So yun, mga kabengbeng, using Astro 18 naman. So Meteor naman po kahit 3 shots lang or 5 shots. Tapos striker dito sa bandang ilalim, no?
Sa ilalim naman, dito sa guhit, Meteor. First shot using Meteor. Ayan, the first shot sa Meteor. Second shot using Meteor. Third shot using Meteor. Okay din siya pero mas maganda siya tumama using Astro. Pang-apat, Meteor po ito ha. Ayun, okay na okay din pala sa Meteor mga bengbeng. Both Meteor and Astro okay siya. Pero naka-zero siya sa Astro 18. So yun, oh, wala man flyer using Meteor pero mas maliit yung groupings ng Astro, no? Sa ilalim naman, kahit tatlong shot lang ng Striker Diablo. Mamaya lapitan natin yan kung gaano lang po kaliliit yan, no? First shot using Striker. So yun, wala nang karga mga kabengbeng, naka-powerize yung ating unit eh. So tara, lapitan na lang natin yung candidate na lang natin, Astro and Meteor. So, lapitan po natin, no? Sir Brian Calejo, napakagandang tumama ng inyong unit. So ayan po, wala pong daya yan ha. Straight from the camera mga kabengbeng. So dito po, lapitan natin yung ating naging, ito 10 shots mga kabengbeng. Dito 5 shots lang sa Meteor. So mas okay siyang tumama sa Meteor kasi, ay, sa Astro kasi 10 shots ito. 9 out of 10, may isang naligaw na bala. So hindi natin maiwasan to dahil yung mga pellet natin po hindi naman po 100% na pare-pareho. So yon, napakaliit lang po. Ito yung pinakamaliit kong daliri, 10 shots. Then Meteor, 5 shots. So yun po, okay na okay. Kahit anong bala doon sa dalawa, pero mas prepare ko yung Astro dahil 10 shots ito. Isa lang po yung humiwalay. So yun lang mga beng-beng. Salamat po Sir Brian Calejo. Paghintay na lang po yung unit mo. Thank you sir. God bless po. Peace out.